Ayun, dito naman tayo maghanap mga Gagamboy Yves. May pinakawalan din ako dito. Ayun, umakyat. Ayun yung sapot nyo. Eh, parang bumaba ata siya mga Gagamboy Yves. May nano ko na sapot dito. Ay, ito. Andyan pa rin siya mga Gagamboy Yves. Buti sinilip ko. Tapos, meron din dito eh. Ayun. Ayan. Di bale lima. Tama ba lima? Tapos meron din dito mga Gagamboy Yves eh. Check lang natin. Pero kapag wala, hayaan na natin. So ayun, hindi na ako magtatagal mga Gagamboy Yves at anong oras na din, mag-aalas 2 na ata ng madaling araw. So ayun, maraming maraming salamat. Update ko na lang kayo kapag lumakas itong mga to, kukunin natin sila ulit. Peace out.